Ang gaganda ng mga motor, no? Abay, siguradong mamahalin yan. Eh paano kung sabihin ko sa inyong pinanghaharabas at pangbasagan lang nila ito? Critical part. Sa bigat ng motor na yan, ubos ka kada tayo niyan. Lalakas nila, oh! Uy! Isang rev, budbud agad yung gulong. Yari, sayad siya, sayad. Sayad yung footrest. Ayun na! Ay! May natumba si sir. Eto na, dinidiskarte na. Nagbubuhat na po sila ng mga bato-bato rito. Ito ang big bike category.
The actual racetrack, hard packs.
Gagamitin nila ang mga big bikes nila or adventure bike para gamitin sa endurocross.
Okay guys, you have to slowly approach one of our finest
Kaya panoorin natin. Ayan yung mga competitor.
It's Immortal. Joel Mascariñas is with us. I'd like to say hello to Joel. Joel, thank you so much.
Shout out po.
Guys, shout out sa lahat ng mga fans and friends ng Ka-Immortal Joel.
Yeah!
Make some noise!
Yeah! Napakasolido mo, sir! Idolo ko kasi yung ano mo, yung boses mo. Basag pero masarap sa tenga. Tapos, ang galing mo mag-English at Kapampangan manyaman. <laughs>
Why na, guys? Tukyan tayo po yung kalagura ng po kapangan Joel San Mascariñas din.
Ayun, oh.
So everybody, please make sure you join us for the next category, ADV with feelings. ADV!
ADV, yeah!
Okay, lahat ng mahilig mag-stunt, magpagawa ng DIY bikes, pati bahay marunong po si Joel.
<laughs>
Yeah, Ka-Immortal, let's go! Guys, what is money? Paper only. Two motorcycles will be given out as a raffle draw prize.
Ayos!
The brand new Royal Enfield Himalayan, brand new pare!
Uy, sana all!
And another brand new tomorrow, KTM bike. So what are you all waiting for?
Sana all!
500 pesos for each ticket. Let's go!
Panalo! <laughs> Ito yung mga magko-compete sa ADV or adventure bike category. Ayan. Ang gaganda ng mga motor nila. Nako. Sana safe kayo. Ah, di ba?
And guys,
Ang gagwapo ng mga motor. Ay, ang lalaki. Imagine gagamitin yan dito sa obstacles. Yan, ingat kayo. Nako. <laughs> Oh, kalalaking mga motor nito. Yan oh. Natakbo yata si sir. <laughs> O yan oh. Pinere rin. Ayun na. Time trial po yung labanan dito. Oh, sobrang alikabok. Time trial po yung mga kaimortal. Dito ako, <laughs> para safe. Berm yan, berm. Lamang ka kung nakauna ka dyan kasi kahit time trial yan, yung alikabok, mababawasan yung speed mo. Tapos kung mabablock ka ng isa, mababawasan yung ano mo, time mo. Ay, attempted suicide. <laughs> <laughs> Na-video ko yan.
Nakita mo?
Nakita ng camera ko. <laughs> Ito na. Ayan na. Parang motocross siya, pero merong obstacle. Ayun, doon sa obstacle na yun. Bantayin natin sila doon. Ayun na, John Mascariñas. Pilit nang umahabol eh. Ayun na, ayun na. Ayun na. Ayun na. John Mascariñas, lumaragasa. Pek! <laughs> Kinain ko lahat ng alikabok. Ayun na. Sige pa, sakto lang ako. Oh, bigat yan. Nagkabuhol na po rito. Pasok yan. Yun na. Okay. Pasok kami sa rocks. Solid. Solid, idol. <laughs> Solid po. Aba, aba. Safe kami rito. Timing, timing. Oy, kawawa yung makina. Nako. Tumama doon, no? Rocks po, bawal. <laughs> Bawal yung lalabas sa rocks. Nako, meron na natumba. Magastos po yan. <laughs> Ikaw, itatayo mo ba ang iyong motor sa ganitong laro? <laughs> Ayan na. Napakabigat itayo niyan. At saka sana safe ka lagi dyan. Okay, habulin natin sila. <laughs> Eh, nagkabuhol-buhol sila rito. Ayan ah. Lakas. Lakas ang mga motor.
So, naka area kayo.
Ayun. Pa-overtake kaya ni Jando. Hoy, bisig. Hoy, yun lang. Yun lang. Tignan nyo yung mga mamahaling KTM, nako. Ayan, nakauna na si Jan, oh. Ayan, nangunguna, John Mascariñas. <laughs> O yun na! Di, second pa lang siya. Ito, sina sir. Ayun. Nako, nasira na yung handguard. Lalakas nila, oh. Uy! Isang rev, budbud agad yung gulong. Maraming mga enthusiast din dito kasi mga yung iba content creator din. Ubos ang gulong. Kawawa yung husky bar niya, nako. Uy. Nako, yan na, paliliparin sa yung yari. Sayad siya, sayad. Sayad yung footrest. Ayun na, ay, may natumba si sir. Yan, dyan ka maubusan dyan. Yung pag natumba ang motor mo, bubuhatin mo, naku. Ubos yung 100% mo. Eto na, dinidiskarte na. Nagbubuhat na po sila ng mga bato-bato rin.
Lagyan mo ng bato sa ilalim niya.
Oh, para umangat.
Lagyan mo sa bato para
Ah, oh, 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 ba't nandun na? <laughs> Nako, doon na dumaan yun. <laughs> Yung isa, doon na dumaan. <laughs> Sa bagay, <laughs> mas madali nga naman talaga. <laughs> Ay!
Bro, sakyan mo bro, sakyan mo. Bro, sakyan mo bro.
Pahirapan po rito mga kaimortal.
Sakyan mo. Gapang, gapang. Okay, 1, 2, 3. 1, 2, yan.
Ayun!
Para, para, para. 1, 1. Sabay, sabay.
One more, one more.
Bawal mo suspend yung sarap.
Ayun! Woo! Nako. Kalalaking mga motor, nako. Ayun pa, oh! <laughs> Sana all may pambili <laughs> at may sponsor. Shout out! <laughs> Ayan oh, hindi po mangingisda yan. Content creator yan. <laughs> Critical part. Yan. Sa bigat ng motor na yan, ubos ka kada tayo niyan. Aba, sayang yung husky, eh. Naku. Naka-neutral siya, naka-neutral. Naka-neutral siya. Ayun. Yeah! Oh, pinilit ni sir. Wow! Iwas injury. Yan. Woo! Next. Sir, ako na lang tulungan mo. Nagkikawas na ako sa pera. <laughs> Ayan yung Himalayan ako. Yung mga pangarap nating motor. Dito, tinotorture lang naman. <laughs> Sana all. <laughs> Dito tayo. Ito, V-Strom. V-Strom ba to? Ano, meron na natanggalan ng kadena. Ay, meron na natanggalan ng kadena. Tumama sa bato yan, sigurado. Oy, oy. David Viterbo pala to. Kakaiba to sa mga karerang nilabanan namin. Dito yung big bike, talagang sinasabak. Ay, yun lang, mahirap. Matanggal ang kadena. Uy, kalakas pa ba to? <laughs> Kalakas. Kalakas bumato. Ay! <laughs> Kawawa si sir! <laughs> Hindi sinasadya yan. Pero nangyayari talaga sa karera yan. Nako!
Bahala kayo sa buhay!
Oy, sa Memplang. David Viterbo.
Bahala kayo sa buhay niyo! Dito! Marami kayong napapasayang tao!
Ano, ano?
Marami silang napapasayang tao!
<laughs> Shout out! <laughs> Hindi, gitnang Luzon. <laughs> Ito na yung adventure na 390, oh. Tinorture.
Ito yung pangalawa.
Hindi ko alam. Oh. Lumipad yung mga bato. Solid. Galing, oh. Taga Jensen din yan. Ito na, John Mascariñas.
Tubig!
Oh, tubig! Kay Jay Luna, tubig!
Kaya dyan!
Solid to. Ayan. Naglalaban na sila. <laughs> Ay! Patay tayo dyan. Ang bigat-bigat pa naman yan. Yun.
Yun.
Natayo. Ay, sorry. <laughs> Nasiko ko si sir. Buti na lang matibay siya. <laughs>
Sir!
Aba! Nice choice! Yan, chillin lang. <laughs> Ayun na, nangunguna na. <laughs> Nangunguna ba siya?
Go, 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 go!
Ayan na ang mga obstacle.
Go, Jay! Go, Jay! Yun, oh. Boss Joel.
Yeah! <laughs> Oh, nakaahon din sa kahirapan si na sir. Ito si sir, lubog sa kahirapan ako.
Naku, ayan. Natumba ang V-Strom. Alam ko, 1,100. Hindi ko alam kung ilang cc yan. Pag binuhat mo yan, kahit tatlong tao kayo, naku, mahirapan kayo. Shoutout pala sa videographer na gwapong to. Ayan, no, partida, nakatakip yung mukha, pero gwapo yan talaga. <laughs> Ayan na ang Tineri.